Habang bumibili ng karne?
Ano bang business mo, Oscar?
Sa daddy ko ako nagtatrabaho. Family business. Fish foods.
Hi guys! This is Elaine.
Hi.
Ang mga natitirang matiyatiyaga sa barkada. And...
This is Oscar.
Hello, pleased to meet you.
Hi.
Hi. Ay, isa lang upuan eh. You take this first.
Ah, thank you.
Kuha lang ako. Okay lang? Good!
Tinikman ko yung Bangkok pills na yan. Hay, naku, naloka ako talaga. Mga 3 days yata, wala akong gana, wala akong tulog.
Sira ka kasi, sinabi ko naman sa'yo eh.
Sa ulo?
May shabu yung Bangkok pills na yan eh.
Ewan ko ba, dati naman kasi 3 days lang pag nag-crash diet ako, go away na agad yung 5 pounds. Ngayon, sa linggo na ako namimilipit sa gutom, wala pa ring effect, no?
Eh kasi nga, pag tumatanda ang tao, bumabagal ang metabolism.
<laughs> But why don't you try going to the gym?
Ay nako, ayoko yung exercise na yan at sumasakit ang mga buto-buto ko.
Ikaw ba, Elaine? Do you go to the gym?
At least 3 times a week.
Eh, kitang-kita naman ang ebidensya, oh. Ah? <laughs>
Kasi di ba syempre pag overweight ka, parang affected ang galaw ng katawan. Parang bigat-bigat ng feeling.
O, tamo, yun ang sinasabi ko kay Emmy. Ayaw makinig eh.
You know what, Emmy? I think you should try working out. Have you heard of yung Tae Bo? May VHS yun. All you have to do is follow the instructor on video.
Hindi masaya na ako sa katawan ko eh. Tsaka hindi naman importante sa akin yung pagpapasexy. Hindi ko naman pinagkakakitaan yun.
Eh, hindi lang naman looks ang pinag-uusapan natin dito. We're talking about health.
Why? I'm perfectly healthy.
Okay.
Oscar, you're so quiet there. Magkwento ka naman tungkol sa mga isda.
Yeah! Ano ka ba? Papatayin mo talaga ako sa takot? Di ka na naman kumatok eh.
Yung telepono, may phone call ka, emergency daw.
Sino?
Elaine daw. Tungkol kay Vincent?
Bakit ano nangyari kay Vincent? Hello, Elaine? What happened? Ents.
Ems, lala na lagay ni Daddy.
Why?
Liver, cancer of the liver.
Oh my God.
Tinawagan Tita Lea ang mami. Pauwi na siya from the States.
Nasaan ang girlfriend mo?
Pinauwi ko na. Meron siyang 9 a.m. appointment bukas. Okay lang. Ka.
Tita,
Thank you for coming, Emmy. Vince, hindi ka pa papasok.
halika, samahan kita.
Ents?
I'm okay. Okay lang.
Alam nyo, nangyari din yan sa uncle ko eh. And in less than a month, he was gone.
Ay, oo, I remember.
Sama naman ang timing ko, oh. Emmy, may request sana ako sa'yo eh. Naalala mo yung friend ko? Si Oni? Remember her? Si Veronica Jacinto?
Hindi.
Anyway, kasi nagkausap kami. Kasi nga, meron siyang mga binibenta-benta. Meron kasi siya yun sa Green Hills eh, may stall siya. Tapos ang lakas-lakas. Buy and sell siya. Eh, pumupunta siya ng Bangkok, pumupunta siya ng Hong Kong. Pero I think mostly now sa ano siya, sa Bangkok kasi mas mura.
O, tapos?
Di ba, Vicky, di hamak naman tong si Ems ang mas magaling sa business? Kasi naisip ko eh, aayusin ko na itong buhay ko. Eh, mas pareho pala tayo, no? Di ako makapagtrabaho ng merong boss. Magsosyo tayo. Buy and sell.
Magtsatsyanggi?
Gaga, malaking racket yun, ano? Alam mo, Ems, konting kapital lang ang kailangan. Yung stall na rerentahan mo, yung mga ibebenta mong goods, tapos yung pagpunta-punta mo sa Bangkok, mga 350 lang muna.
Uy, 350,000? Maliit ba yun?
Gaga ka talaga. Eh, malaki naman ang tubo eh. Diyos ko, imagine ha, pagbenta mo ng mga stocks, times 3, times 4. So, in a few months lang, bawi mo na yung puhunan mo, paikutin mo lang yung pera.
Ano eh, diba? Ang dami ko kasing bubuksang negosyo.
Ems naman, oh. Bakit nung si Enteng, tutulungan mo? Mayaman na yun, ah. Di ba dati, magsisosyo kayo dapat sa computers? Eh ako, nag-aaral na yung inaanak mo. Bakit naman hindi mo ako matutulungan?
Okay, your dad is sick. You have reasons to feel bad. Pero Vince, hindi naman pwede magkulong ka na lang dito sa bahay and wallow in self-pity.
Ano ba yung pinagsasabi mo dyan?
Vince, hindi mo siya binibisita sa ospital.
Dahil hindi ko kaya. Hindi ko kaya makita ganun ang ayos niya.
Ano ang hindi mo kaya?
Hindi ko kaya tignan ng daddy ko.
Why?
Why? Because he's dying. My father's dying.
You know what, Vince? Isn't that all the more reason you should be there?
Stop it. Stop.
See? I tell you the truth, and then you tell me to stop.
Why are you nagging me?
Vince, I am not nagging you.
Alam mo, mabuti pa si Emmy.
What about Emmy?
Dahil di niya ako pinapakialaman, tsaka naiintindihan niya ako.
Well, that's because she's your best friend. Okay? She knows everything about you. You tell her everything. What I know about you is what you tell me and what you choose to show me, okay? So don't expect me to be Emmy because I'm not Emmy. God.
All I'm asking you is to understand me.
You know what, Vince? Ano sa palagay mo ginagawa ko? Ayoko lang na nakikita kang ganyan. You can't keep running to your friends and you can't keep running away from your problems. You know what? I'm sorry. I'm sorry for being so hard on you.
Siguro nga kailangan ko rin yun eh. Hello? Mami? Kailan ka ba dumating?
Once in a while, nagigising siya, but only for a few minutes and then he goes back to stupor.
Eh bakit ba ayaw ng doktor ipadala siya sa States? I mean, my husband has a friend in Detroit. At nakontak na niya yung friend niya.
Hindi na kaya ng katawan niyang biyahe, Sita.
Yeah, but you cannot stand here and watch him deteriorate. I'm sorry. I'm sorry. It's all right. It's gonna be all right. So, have you been nice to your dad?
<laughs> I try.
Alam mo ba na just last week, nag-usap kami.
Oh?
Nagulat din ako. At ikaw ang pinag-usapan namin.
I can imagine.
Vince, your dad loves you. He really loves you. Kaya lang, ganyan talaga siya. Hindi siya marunong magpakita ng pagmamahal sa tao. Because he feels it's a sign of weakness. Anak ka talaga ng tatay mo.
<laughs> Paano mo nagawa yan, Mi?
Ang alin?
Yung humarap sa second wife niya, sa mga iba niyang anak.
Well, they're nice people. Why does it come as a surprise to you?
Daddy left you for that woman.
Well, he's happier with the other woman, and I'm happier without your dad.
<laughs> You make it sound so simple, Mom.
It is really simple, anak. It's just, tayo lang naman ang gumugulo ng buhay natin eh.
Hanggang kailan dito, mami mo?
Tuesday, uwi na siya.
Eh,
Wala kasi nagbabantay sa asawa niya sa Amerika eh. Iniisip ko nga hanggang ngayon eh. Kung bakit natataranta siya umuwi dito. Nung nalaman niya may sakit ang daddy. Ang point ko kasi, 25 years na silang hiwalay. Parang,
ano naman ang katakataka doon? Alam mo, Enteng, kahit ilang taon pang magdaan, kahit sino pang pumasok sa buhay ng isang tao, yung minahal mo, di mo na maaalis sa pagkatao mo yun.
ganun ba yan? Ha?
Enteng, once you love a person, you never stop loving him. Siguro a little less or a bit differently, but you never stop loving him. O ba't parang nakakaloko kang makatingin dyan?
Wala lang. Parang di ko lang ma-imagine of all people kung pa'y magsasalta ng ganyan.
Ay, nako, Enteng. Alam mo, kahit matagal mo na akong kilala, ang dami mo pang hindi alam tungkol sa akin.
Ah, ganon.
Ganun.
Ah, sige. Just give one lang, just one thing. Just give me one thing na hindi ko pa alam tungkol sa'yo. Sige na. Isa lang. O ano? Hmm?
Hindi mo alam how I really feel.
About?
Hi! Am I late?
Oh, of course not.
Mwah.
Mm.
Oh my God, ang dami nangyayari sa hotel ngayon kasi may convention.
Vix, si Janet ba natuloy yung biyahe niya sa Bangkok?
Alam mo, nagpalit na siguro ng cellphone ang babaeng yun.
Oh.
Kasi tumatawag ako lagi, pati sa bahay, walang sumasagot.
Ah, sabi niya kasi bibigyan niya ako ng inventory ng mga pinamili niya para sa tindahan namin. Alam ko na iniisip mo. Eh, ano pa magagawa ko? Siyempre naawa ako.
Kaya nga wala akong sinasabi.
Ay, nako. Vix, try mo naman ulit tawagan, no? Hindi naman sa pangungulit, pero... <laughs> Ha?
O sige, I'll try ha. Subukan ko.
Thank you. Okay. So fast. Red.
Emmy, Emmy, hindi ba si ano yun?
Okay.
I think I know you.
Emmy?
Hey, how have you been?
Is this your store?
Well, it's my latest adventure. Alam mo naman ako hindi mapakali.
Wow! Yun lang ang masasabi ko, Ems. Wow!
Ngayon ka lang yata naging speechless. Tumatanda ka na, dali mo na ma-impress.
Daddy, sinusumpong na naman to. You promised daw that we're going to the mall.
Daddy, you promised me, oh.
Yes, pupunta tayo sa mall, but first we have to buy a gift for your Tita Susan, hindi ba? Emmy, this is my wife, Ditas, and this is our daughter, Addie.
Hi.
Oh, say hi to your Tita Emmy.
Hello.
Hello? I have to go. Conrad, if you find anything and you need me, just look for me, okay? Ang dami ko pa kasing aasikasuhin because we're setting up for the opening. Thanks, ah.
Thanks.
Nice meeting you.
Thanks. Look at this.
Halika na.
Ayoko ma-assign sa Hong Kong talaga, kahit ma-promotion pa yun.
Kala ko yun ang tinatarget mo.
Oo, dati.
Pero,
Imagine, mahirap mag-set up ng tirahan doon. At saka magkano lang exchange rate ng Hong Kong. And you know what, Vince? Kahit na US dollars pa ang ibayad nila sa akin, masaya na ako dito. Vince, dapat naman, di ba, masaya na ako dito?
yeah? Oh naman. Yeah, it's nice to hear, ah.